Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, nandito naman tayo sa ating talakayin kaugnay sa ating relihiyong Islam sa Facebook page na ito, Messengers of Peace Academy. Ngayon ay bagong talakayin na naman ang pag-uusapan natin kaugnay po sa ang pag-aaral ba ng anak ay obligasyon lang ba ito ng tatay at hindi obligasyon ng nanay? So may mga katanungan po na ganun na siyempre ang nanay kasi is sa loob lang siyempre ng bahay at ang bata ay minsan pinapadala sa madrasa, sa mga school, at ang tatay naman ay obligasyon niya na bigyan ng panustos yung tatay, ang nanay at saka nanay. So nangangahulugan ba na ang obligasyon ng pag-aaral ng bata ay sa tatay lamang? So wala pong katotohanan yon. Unang-una po, sa pagpili po ng lalaki ng kanyang magiging asawa, ay unang-una, kung gusto niyang lumaki ang anak niya na may pananampalataya, may kaalaman sa Islam at matuturuan, sa panimula pa lang, ang pipiliin ng lalaki na maging asawa niya ay may pananampalataya na pong babae. Doon pa lang ay naka-advance na po siya na ang magiging nanay ng kanyang anak ay may pananampalataya, lalo na pag may kaalaman sa Islam, kasi ang unang-unang makakasama ng bata at madalas nakasama niya sa bahay ay ang nanay. So dapat sa nanay, hindi niya iasa na sasabihin niya na ang obligasyon ng pag-aaral ng bata ay sa tatay. Sa kanilang obligasyon dalawa yan. Unang-una po sa nanay, kasi nanay po ang laging tao ng bahay magsimula nung ipanganak ang bata hanggat hindi pa yan tumutungtong sa school, ang kanyang kasama ay nanay. So ang makikita niya palagi kung ano po yung nakikita niya sa nanay at itinuturo ng nanay. Kaya nanay naman talaga ang unang guro ng bata, ang unang teacher ng bata, at hindi po ang tatay. Kasi ang tatay madalas yan sa labas para maghanap buhay. At hindi naman pwede sa tatay manatili lang sa loob ng bahay. Kaya nga si Umar bin Khattab, sinampal niya yung lalaki sa loob ng masjid. Kanyang sinabi, Inna as-samaa la tumtiru bil-dhahabi wal-fidda. Katotohanan na ang langit ay hindi uulan ng ginto at silver. Kaya lumabas ka dito at maghanap buhay. Kaya hindi pwede na ang nanay ay sabihin niya na ang obligasyon sa pag-aral ng bata ay sa tatay lamang. Ikaw po nanay ang unang magtuturo po sa bata. So dapat ang ituro sa bata ay mga bagay na may kinalaman sa Islam. Yung mga bagay na walang halaga, o mga music, o ano mang pinapasaulo sa mga bata, yung mga iba pa na Hindi naman nararapat na iyon ang ituro sa bata. Dapat ang bata, turuan na yan paano maturuan ng magandang asal, paano makilala ang Allah, ang kanyang propeta, paano isagawa ang sala, paano isagawa ang fasting. So pangkalahatan po yan, hindi lang po yan sa tatay, pati po sa nanay. Number one po ang nanay. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, wal mar'atu mas'ulatun an baiti zawjiha. Kullukum ra'in. Lahat kayo ay may obligasyon. Itatanong sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang obligasyon na ito na nakapataw sa balikat natin. At ang nakapataw sa nanay, wal mar'atu mas'ulatun an baiti zawjiha. Ang babae ay itatanong sa kanya ng Allah kung naibigay ba niya ang karapatan ng nasa loob ng bahay. At kabilang sa karapatan ng nasa loob ng bahay ay naturuan mo ba ang anak mo? Naturuan mo ba ang anak mo? At gagawin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang babae, ang sino man na magulang ang nagkaroon ng anak na babae na dalawa. Pagkatapos ay inalagaan mong anak mong babae na yan na dalawa, hanggang sa paglaki nila, ay gagawan ng Allah, kunna lahu hijaban minan nar. Ay gagawin ng Allah na maging daan ang dalawang anak niya na ito bilang harang niya sa impyerno. So magliligtas sa iyo, magiging protection mo sa impyerno ang dalawang anak mo na to. Subhanallah. Kaya dapat sa magulang, turuan niya yung anak niya. At ang unang ituturo na ipinag-utos ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, muru abna'akum bis salati wa hum abna'u sab'i sinin. Muru abna'akum bis salati wa hum abna'u sab'i sinin. Utusan ninyo ang inyong mga anak na isagawa ang sala na ang kanilang edad, magsisimula ang kanilang edad sa 7 taong gulang. Ang pag-uutos na ito ay itatanong sa magulang. Pero ang tanong, obligado na ba sa bata ang sala? Hindi pa. Pero dito magsisimula na dapat ang bata is turuan na po paano isagawa ang sala. Hindi po nangangahulugan na ang sala dito ay obligado. Pero nangangahulugan na dapat sa magulang ay magsimula na pong turuan ng bata habang maliit pa lang. Kasi mahirap po na lalaki ang bata na hindi na po makikinig. Parang puno yan. Ang puno, kung hindi straight ang puno, pag ganyan, at hindi mo yan tinuwid, ang puno na yan sa simula, at pinabayaan mo yan hanggang sa lumaki, pag tinuwid mo yan pag malaki na, mapuputol ang puno. Kaya dapat bago pa ang puno na yan ay lumaki, ituwid na. Kaya ang bata po, sa edad na 7 taong gulang, ituro na po sa kanya ang sala.
At pagdating ng 10 taon, wadribu hum alayha wa hum abna'u ashrin. At paluin na ninyo ang mga bata pag hindi na sila magsasala sa edad na 10. Wa hum abna'u ashrin. Pag hindi sila magsasala sa edad na 10 taong gulang, papaluin na yung bata na yan. Subhanallah. Ganun kabigat. So, ang mga bata, hindi po dapat na yung pagmamahal mo sa bata, wala ka nang pakialam. Pag hindi magsala, okay lang sa'yo. Maggamit siya ng gadget, okay lang sa'yo. Bibilhan mo ng gadget, anong gusto niya, laki sa layaw, mali po yun. Hindi po ganyan ang turo ng Islam. Bagkus paluin mo. Hindi yung pinapakita mo sa kanya sobrang pagmamahal mo na wala lang palo-palo na hindi nasusunod sa'yo. Nakakabuti rin po yung pagpalo sa bata. Opo, nakakabuti at ito pong turo ng Islam. Nakakabuti ang pagpalo sa bata, lalo na pag hindi na nakikinig. Kasi pag ang bata na yan, hindi yan matatakot sa'yo, paano makikinig yan? Kaya sa paraan na ito, pag hindi nakinig ang bata, papaluin natin sa edad na 10 taong gulang pag hindi pa rin nagsagawa ng sala. Kaya bata pa lang, tuturuan na po. Kaya mga nanay, kayo po ang unang guro ng bata. Huwag po puro musika, puro laro ang ituturo sa bata at hindi po sila tuturuan ng aral at asal sa Islam. Kasi paglaki niyan, itatanong siya ng Allah ang bagay na yan sa kabilang buhay dahil sa pagpapabaya mo. May mga magulang na nagrereklamo dahil sabi nila ang anak ko hindi nagsasala, hindi na sumusunod. Eh, siyempre, unang-una sa tawfik at gabay ng Allah subhanahu wa ta'ala ang bagay na to. Pero pagbata pa lang, sasanayin na dapat yan. Pagbata pa lang, sasanayin na dapat yan na makinig sa magulang, na magsagawa ng sala. Noong unang panahon, nung naipag-utos ang fasting na Ashura, actually ang fasting na Ashura, ito po yung unang fasting bago po ang Ramadan. Ito pong fasting ng Ashura, which is nakakatapos na po itong buwan ng Muharram. Ang buwan ng Ashura o ang fasting ng Ashura, yan po ang unang utos na fasting bago pa ang Ramadan. Kaya naman, nabanggit sa hadith na ang mga bata sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi ng mga sahaba, nagfa-fasting kami, wa nusawwimu sibiyanana. At ganun din, sinasanay namin yung mga bata sa amin na mag-fasting. Ibig sabihin, pati bata, sanayin mo na mag-fasting. At kapag umiiyak yung bata dahil ginugutom, anong ginagawa ng mga sahaba? Pag umiiyak yung bata at nagugutom, binibigyan nila ng laruan na gawa sa balahibo ng hayop. Balahibo ng kambing, tupa. Binibigyan nila para yung iyak ng bata sa gutom ay doon ma-focus doon sa laruan. Ganun sila sinasanay ng mga sahaba pag maliit pa lang sa fasting at sa pagsasagawa po ng sala.
Kaya naman, ang mga magulang, special po sa nanay, dyan po sa inyo unang natututo po yung bata. Kaya maliit pa lang, ay turuan na po siyang mag-wudu, turuan na siyang magsagawa ng sala, turuan na siya mag-practice na mag-fasting, na magsalita ng mabuti, at hindi po dapat tinuturuan yung bata ng mga salita na hindi po kaaya-aya. Kasi yan po yung ma-adapt niya sa magulang. Yung mga kabastusan, yung mga bad words. Dapat ang bata ay masanay po na rumispeto sa mga matatanda po at sa kanyang kapatid, special po sa kanyang magulang. Kaya yung responsibilidad na sa pamagat ng talakay natin na ang responsibilidad ng pag-aral ng bata ay sa tatay lamang, yan po ay walang katotohanan. Kasi ang nanay at ang tatay ay pareho pong may responsibilidad na dapat ay turuan po yung kanilang anak. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, balikan natin kanina, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Lahat kayo ay mayroong obligasyon na ipinataw, inilagay sa inyong balikat. Wa mas'ulun an ra'iyatihi. At kayo po ay tatanungin sa kabilang buhay sa mga responsibilidad na yan kung naisagawa nyo ba, naisakatuparan ba ninyo, naturuan ba ninyo ang inyong mga anak. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, inutusan niya tayo sa Quran. Sabi niya, Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. O kayo mga mananampalataya, qu anfusakum, iligtas ninyo ang inyong mga sarili sa naglalagablab na apoy sa impyerno. Iligtas ninyo ang inyong mga sarili. Wa ahlikum nara, at ang inyong mga pamilya sa impyerno. So ibig sabihin, kung mahal mo ang anak mo, brother and sister, kung mahal mo ang anak mo, hindi mo siya hayaan na ikaw lang makakapunta sa paraiso at ikaw lang nagsasala, yung anak mo pinapabayaan mo na lang. Okay lang sa'yo na yung anak mo nandyan lang sa bahay, tapos ikaw lang nagsasala, tapos yung anak mo hindi nagsasala. Kayo lang ang nagpa-fasting, tapos yung anak nyo hindi sinasanay kasi lagi sa layaw. Tapos pag pinaaral nyo po yung mga anak ninyo, pinapaaral nyo lang po sa secular education, then po sa mga Western na school. Hindi po dapat ganun. Minsan dahil pangarap mo sa anak mo na maging engineer, maging nurse, maging teacher, maging doktor, oo, wala pong problema na pangarapin ng magulang na marating ng anak niya yung bagay na yan. Pero wag natin kalimutan ang kabilang buhay. Dahil ito po yung tutulong sa iyo sa kabilang buhay, ang anak mo na may pinag-aralan. Sila yung magiging daan at magiging mamamagitan sa mga magulang sa kabilang buhay itong mga bata na naturuan po sa relihiyong Islam. Ang pinakamalaking May nakakalungkot pag ang anak mo ang maging dahilan na makapasok ka sa impyerno. Kasi po, ang mga bata na yan na pinabayaan ng kanilang mga magulang, hindi tinuruan, hindi itinuro ang sala, hindi tinuro ang fasting, itatanong siya ng Allah yan sa kabilang buhay. Alam mo, ikaw lang nagsala, hindi mo tinuruan ang anak mo, ikaw lang nag-fasting, hindi mo sinanay anak mo, ikaw lang nag-aral, yung anak mo hindi mo pinaaral, bagkus diyan mo pinapaaral sa ano, sa may mga malalaking sahod na kurso. Pinagpulis mo, pinagdoktor mo, pinag-nurse mo. Hindi po natin sinasabing bawal mga yun. Pero ang problema, hindi mo na siya pinapaaral sa madrasa. Hindi mo na siya pinapaaral sa Islam. So lumaki ang anak mo walang alam, hindi na nagtatakip ng ulo, hindi na po nag-hijab, sasali na po siya sa mga sumasayaw, sumasali na sa mga singing contest. Dahil yung anak mo, hindi mo siya sinanay sa aral ng Islam. Kaya ito'y nakakalungkot na may mga nakikita tayo gano'n na yung nanay niya, religious naman yung nanay, religious naman yung anak, ay yung tatay, pero yung anak niya ay napakapasaway. Dahil sa bata, nung kabataan pa lang, hindi na po sila sinanay at tinuruan. Tandaan po natin mga kapatid, huwag mong gawin, huwag mong hayaan na darating sa kabilang buhay na mapupunta ka sa impyerno dahil sa anak mo. Dahil sa anak mo. Kasi hindi naman po pwede na ikaw lang yung magsasagawa ng sala, ikaw lang po yung mag-aaral tungkol sa Islam, tapos yung anak mo pababayaan mo na lang. Kung mahal mo ang anak mo, bilang ikaw nanay, huwag mong ipaubaya na sa tatay lang po yung obligasyon na pag-aaral niya. Sabi mo, ikaw naman yung nagpapaaral sa bata, ikaw naman yung gumagastos, kaya paaralin mo yung bata. So pinapabayaan mo yung anak mo. Kasi bakit? Minsan nakapokus ka na lang sa cellphone mo, sa TikTok, sa Facebook, tapos yung anak mo hindi mo tinuturuan. Hindi mo siya binibigyan ng aral at ng atensyon na maturuan sa aral ng Islam. Kaya nga sa edad na 7 taong gulang, ang bata, dapat turuan na po natin magsala. Kasi sa edad na yan, makakaunawa na po yung bata. Madali na po makasaulo sa edad na yan. Madali na po siya makaunawa. So ituro na natin sa kanya, start na natin siyang turuan paano bumasa ng Arabic, paano magwudu, paano magsala, paano makitungo ng mabuti sa kapwa, sa kapitbahay, sa magulang, sa kamag-anak. Ituro natin ito sa bata habang maaga pa. Habang maaga pa. Hindi yung bata pa lang sinasanay mo na ang hawak na niya computer. Ang hawak na niya cellphone. Ayon sa pag-aaral na nabasa ko po, na ang cellphone di naman po talaga maganda sa kalusugan ng bata ito. Minsan maraming bata pa lang, sira na yung mata. Nagka-eyeglass na po. Kasi nasanay sila sa mga gadgets. Sabi ko ng doktor, pinapatay niyo ba ang anak niyo?
Pinapatay niyo bang anak niyo? Ng dahan-dahan? Subhanallah. Anong natututunan ng bata sa pagpanonood ng gadget? Nakokontrol mo ba pinapanood niya dyan, brother and sister? Hindi mo nakokontrol. Kung ano po nakikita niya dyan, yan yung gagayahin niya. Alam niyo naman ang social media. Ang social media, lahat makikita mo na dyan. Yung huhubad, yung sasayaw, yung kakanta. Siyempre, yan yung gagayahin ng bata. Kaya dapat sa mga magulang ay ingatan po nila ang kanilang mga anak. Dapat po maaga pa lang, ituruan na po yung bata na matuto na po at maging, kumbaga, ang magugustuhan po niya na pag-aralan ay tungkol po sa Islam. At tandaan mo, ang anak mo lang na may pinag-aralan sa Islam ang tanging makakatulong sa iyo kapag ikaw ay patay na. Kaya nga naman ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, "Idha mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalath." Pag namatay na po yung angkan ni Adam alayhi salam, tayo yon ay mapuputol na lahat ng gawain mo sa mundo. Lahat ng kabutihan mo dito sa mundo mapuputol na. Yung mga nagawa mo, yung mga sala mo, yung mga fasting mo, yung zaka, lahat yan mawawala. Bahay mo iwanan mo. Asawa, anak, lahat iwanan mo. Pero mayroong diyan sa libingan mo ang mananatili na para bang alkansya, na mabubuksan mo siya, mapapakinabangan mo siya. Ito ay sa araw po ng paghukom sa libingan, mapapakinabangan mo at magpapatuloy na darating ito sa libingan mo. Ano yun? Ilmin yuntafa'u bihi. Una, sadaqatin jariyah. Una ay ang tumatakbo na kawang gawa. Nagpatayo ka ng masjid, pinagsasala ng maraming tao. Nagpatayo ka ng puso, pangudo, balon, pinagwuduhan ng mga tao. Pinaganda mo yung daanan, nagdadaan ng mga tao. Nagpatayo ka ng madrasa, tumulong ka sa madrasa. Hanggat pinakikinabangan ng madrasa na yan, ang masjid na yan, ay meron kang gantimpala. Pangalawa, ilmin yuntafa'u bihi. Ang kaalaman na natutunan mo sa Islam, itinuro mo. Kung sa anak mo ay itinuro, may gantimpala ka doon sa anak mo na naturuan mo hanggang sa mamatay ka. Hanggang sa buhay pa yung anak mo, darating ang gantimpala mo hanggang ang anak mo na yun, itinuruan mo paano magsala, paano mag-fasting, paano bumasa ng Quran. Lahat yan ay darating sa libingan mo. Ngayon, pangatlo, waladin salih yad'u lahu. Kapag nagkaroon ka ng anak na may mananampalataya na magdudua sa iyo. Magdudua sa iyo, nanay at saka tatay. Ang anak mo na yan, kahit nandiyan ka na sa libingan, kahit napapupunta ka sa impyerno, pag nagdua ang anak mo sa iyo, ay magiging daan nito para maahon ka sa impyerno at makapasok ka sa paraiso. Kaya kinakailangan talaga turuan yung bata sa relihiyong Islam. Kasi yan ang pinakamalaking kayamanan natin dito sa mundo ay ang anak natin kapag lalong-lalo na pag naturuan natin sila sa Islam. Kayamanan mo siya yan hanggang sa kabilang buhay. Kung siya ay paaralin mo lang sa English, paaralin mo lang sa kursong engineer, nurse, doktor, anumang kurso na malalaki, na malaking sahod pagkatapos, diyan lang sa mundo yan. Dito ka lang niya matutulungan sa mundo. Pero sa kabilang buhay, hindi ka niya matutulungan. Kaya nanay, ang responsibilidad sa anak ay nasa sa inyo number one po. Kasi kayo po ang unang guro ng inyong anak, unang teacher ng inyong anak. Siya po ang katabi niyo, siya po ang kasama niyo. Araw-araw kasama mo anak. Lahat ay nakikita niya sa iyo. Lahat ay natututunan niya sa iyo. Kaya huwag niyong hayaan na ang hawak ng mga bata ay puro gadget, puro TV, puro panunood. At titigas yung ulo ng bata at hindi na po yan makikinig sa'yo pag sinanay mo sila sa mga bagay na. Ilang mga bata ang na-addict sa ML, sa laro. Ilang mga bata ang na-addict sa cellphone. Ngayon, umiiyak ang magulang kasi hindi na nakikinig yung anak niya. Ngayon ka umiiyak. Ngayon ka umiiyak sila pagkatapos mong sanayin ang anak mo sa gadget, pagkatapos mong sanayin ang anak mo sa mga bagay na hindi na kayang iwanan, pag ang bata na yan na-addict sa bagay na yan, sa tingin mo ba kaya mo pa siyang pigilan? Hindi na. Titigas ng ulo niya. Hindi ka na pakikinggan. At hindi yan magsasala. Lagi niyang iisipin yung cellphone niya, naka-charge na ba, saan na, iiyak, hindi na makikinig siya. Pati pag-aaral maapekto, pati pagsunod niya sa'yo, hindi na yan susunod sa'yo. Ito ang isa sa mga number one sa panahon natin ngayon na sisira sa utak ng mga bata itong mga gadget. Kaya sa mga magulang, huwag niyong hayaan na masira ang utak ng inyong mga anak dahil sa paggamit ng mga gadget na to, at dapat ituro sa mga bata ng maaga pa lang ang pagsasagawa po ng sala, sa pamaraan ng wudu, paaralin natin sila ng maaga pa lang. Kaya nanay, number one ka na tatanungin pagdating po sa bata. Kasi kayo po ang kasama palagi ng bata. Kaya naman, bakit pagdating sa pagmamahal sa magulang, nanay pa rin. Kasi nanay pa rin ang inutos sa amin ng mga bata. Tinanong ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulullah, sino bang pinakadapat na pakitunguhan ko na mabuti sa mga magulang ko? Sabi niya, ummuk, nanay mo. Kasi bakit nanay mo? Nanay mo ang nagbuntis sa'yo, nagdalang tao sa'yo, mula 6 to 9 months, pinanganak ka. Tapos ikaw na nanay, pababayaan mo lang, pagkatapos mo dalhin ng anak mo na sa loob ng 6 hanggang 9 na buwan, tapos pagkalabas niya, pababayaan mo na lang yan. Kaya yung pagmamahal ng anak sa magulang, number one po sa nanay. Hanggang sa nagtanong yung ang sahaba ulit, sabi niya, Rasulullah, pagkatapos ng nanay, sino? Sabi niya, nanay mo, summa ummuk. Pagkatapos ng nanay, sino? Summa ummuk. Kasi number one kasi ang nanay. Ang tatay hindi naman niya palagi sa bahay. Lagi naghahanap buhay. Ang number one na matututunan ng bata, galing sa nanay. Kaya mga nanay, dapat nag-aaral din po kayo. Ngayon, may mga pag-aaral po sa mga umahat. Special ngayon sa atin sa Pilipinas, nagsisimula na rin po ang mga pagtuturo, special po sa mga nanay. Hindi pa po katapusan ng mundo para hindi kayo mag-aral. Nay, tay, mga kapatid, brothers and sisters, huwag mo hayaan anak mo lang ang mag-aral, tapos ikaw hindi ka mag-aral. Subhanallah. Huwag mo hayaan na manatili ka mangmang. Anong ituturo mo sa anak mo? Gusto mo na yung anak mo lang, ay, hintayin mo na lang paglaki niya bago mo ipadala sa madrasa. Kaya yung anak mo lang natututunan eh. Bakit? Ikaw kasi hindi ka nag-aral. Kaya wala ka na ituro sa anak mo. Saka, kailan mo siya pinadala sa school? Yung taon na hindi na nakikinig, yung taon na matigas ng ulo niya, yung taon na pasaway niya na hindi mo siya sinanay.
Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, obligasyon ng nanay at saka tatay ang pag-aaral ng bata. Kaya nanay at saka tatay, magtulungan kayo na maturuan ang bata sa Islam. At inuulit ko na pagdating ng 7 taong gulang, utusan na ninyo ang mga anak ninyo paano isagawa ang salat. Kasi bakit salat? Unang haligi o unang itatanong sa tao sa kabilang buhay ang salat. Unang tanda na ikaw ay Muslim ang sala. Kaya mga balik Islam na nagmumuslim, hindi po sapat na sila ay nagmuslim lang na hindi po magsasala. Kasi ang ilan sa mga ulama ay nagsabi na ang sino mang hindi nagsasala, pagkatapos na siya ay magmuslim, kafir pa rin. Kaya huwag niyong kalimutan mga brothers and sisters, unang ituro sa anak, sala. Sala. Then sanayin din sila sa fasting at paano makitungo ng mabuti sa magulang. Pakitungo sa kapwa. Turuan mo na tayo ang anak mo. Pero anong ituturo mo hindi ka nag-aaral? Mga magulang, huwag po puro hanap buhay. Huwag puro TikTok, Facebook ang ginagawa mo. Bigyan mo rin ng sarili mo ng oras sa pag-aaral para maituro mo sa anak mo yon. At tandaan mo yung naituturo mo sa anak mo, gantimpala mo yan. Pag yung anak mo natutunan, nakasaulo ng Quran, marami na sa ulo ng Quran, marami natutunan na hadith, darating pa rin sa iyo gantimpala. Plus, matutulungan ka pa niya na mamagitan siya sa iyo sa kabilang buhay. Nakakalungkot yung mga magulang na mas masaya pa sila na ang anak nila ay nakapag-engineer. Masaya sila, anak nila engineer, nurse, hindi nagtatakip ng buhok. Ang anak ko sexy. Proud ka sa anak mo na yan? Proud ka sa anak mo na dahil nurse? Proud ka sa anak mo dahil doktor? Naiinggit ba tayo dahil ang anak ni ano? Subhanallah, huwag kayo mainggit mga kapatid sa mga tao na pinaaral nila, may mga anak sila mga professional. Hindi po nakakainggit yan. Kaya yung ibang mga magulang, instead na paaralin sa Islam mga anak nila, saan nila pinaaral? Sa Western education. Kasi pangarap niya sa anak niya maging nurse, maging doktor. Nainggit ka sa bagay niya. Hindi po nakaka-proud yan. Hindi ka naman niya matutulungan sa kabilang buhay yan. Maging proud kapag ang anak mo natuto sa Islam. Siya kasi ang malaking makakatulong sa iyo mula sa mundo hanggang sa kabilang buhay. Tulong lang yung natapos niya na yan sa kabuhayan din sa mundo. Pero hindi lang tunay itutulong niya sa iyo. Kaya sa mga anak at nakikinig sa atin, sa mga anak naman, huwag po focus natin ay ang pag-aaral lang po sa Western education. Dapat din po, bigyan din po natin ng oras na makapag-aral po tayo sa mga madrasa, sa mga Islamic school. Dahil yan po ang babaunin natin sa kabilang buhay. Aanhin mo yung natapos mo na hindi mo naman babaunin yan. Lahat yan ay mawawala lahat yan sa'yo. Ano lang yung mananatili na madadala mo sa libingan? Yung po mga natutunan mo, yung sala mo, yung fasting mo, at mga kaalaman na natutunan natin sa Islam at naituro natin sa mga tao. Inuulit ko po, ang obligasyon po ng kaalaman at pag-aaral po ng bata ay parehong nasa magulang po yan, bagkus number one po sa nanay. Kasi nanay po ang kasama palagi po ng bata. So yan lang po mga kapatid, naway maging aral, May natutunan tayo sa natalakay natin ngayon at napulutan natin ito ng aral hanggang sa mga susunod na pagkikita po natin. Hanggang dito na lamang at kung may mga katanungan.